Madam! Tapos na nga po pala ako maglaba. Yung ano ko po, yung sahod ko.
Anong sahod ko? Bukod sa ang dami mo nang ibinali sa aking pera, is hindi mo alam na isinangla ka sa akin ng ina mo kaya magtatrabaho ka sa akin ng sampung buwang walang sahod. O tigil-tigilan mo, baka may hambalos ko or rice cooker sa mukha mo.
Ano, madam? Isinangla ako ng sarili kong ina! At sampung libo pa talaga! Aba! Ako na nga lahat sa loob ng bahay!
Nagpunta ang iyong ina at kapatid dito at isinasangla ka sa akin sampung libo. Ayaw ko nga tanggapin at ang pagmumukha mo yan ay hindi naman masa sampung libo, baka ikay dalawang libo laang.
Inay, sobrang pagod na pagod na ako sa buhay ko. Ako'y may, may trabaho nga pala ako, inay! Inay!
Ano ba naman kulutan ko, ikay makapalakad. Ako'y hihingi ng pera sa ito, ako'y pupunta sa...
Oh, nagdalaga pa.
Bingi! Bigyan mo muna ako.
Inay, saan ka pupunta?
Bay, dun sa nga sa tsa-tsahan. Kaya nga ako'y nakaganto ng suot.
Inay, nagpapakapagod ako tapos lulustayin mo lang ang pera natin sa pagka magcha-cha-cha-cha. Doon ka na lang magcha-cha-cha sa loob ng bahay. Hindi ka na nahiya ang mga bibintian mo puno ng mga ugat.
Si inay nito, ang ugat sa bibintian eh, ano na, eh, ayaw pang umayos. Ipagpakasin niyo nga ako doon. Ay, natalo na naman. Pagkaganito inay na ako'y talong-talo na eh. Mainit ang ulo ko ngayon. Ipakasin niyo ako. Meron muna kayo kay Ate Kulot.
Ano? Ako nga hindi mabigyan ng pera para pamasahe ko papunta sa pagcha-chacha. Hindi pa yata ako matutuloy at gawa ng lalakas ng kulugang. Ayan, sayang na sayang naman na rin aking sayo. Ako is tsachang-chacha na doon eh. Walang Diyo. Tsachang-chacha na ako.
Sino kayang pinagpapacharmengan nitong matandang ito? Inay, wag kang humarap dyan. Ako'y talo na.
Gayo ni papaswerte!
Umalis kayo dyan at ako'y natatalo.
Gan nag-i-scatter ka na naman! Ako'y walang maibibigay sa iyo. Kay inay nga'y wala akong maibigay. Ang pera ko lang din ipambiling bigas natin mamaya. Sa lakas ng kidlat at kulog na yan, hindi ko patamaan sa pagpapatalo mo sa scatter na yan. Sa halip na bili mo ng mga gamit mo, anong ginagawa mo? Ako'y pumunta na dun sa aking amo, kay Madam Lips. Bahala kayo diyang mag-ina. Madam Lips? Madam Lips? Madam!
Sino ba itong natawag na ito? Bakit baga? Sino yan?
Madam, madam, madam!
Ano iyon? Daig mo pambingi ako.
May problema nga pala ako.
O hindi ko kailangan problemahin ang problema mo.
Hindi babali ako sa'yo.
Ano? Bumali ka na lang ng bumali?
Ay, gawa naman ng nanay ko. Ay, magcha-cha-cha-cha daw dun sa kanyang mga kumare.
Hindi mo pa natatapos ang trabaho mong labahin din at pag ng sahig ibabalik ka na naman? Ano kahilaw? Punong-puno na ng bali ang listahan ko sa iyo.
Madam, lahat naman ang binabalik ko sa'yo pinaghihirapan ko.
Bay malamang, alam, bumalik ka naman ng walang paghihirap. Ang swerte mo naman. Pagka ganyang swerteng-swerte ko nga sa iyo at napakaganda ng aking katulong.
Kung di ka patamaan ng kidlat, da, sa taas na ng bali mo sa akin.
Uy, huwag naman, madam! Grabe ka naman, madam!
Bago ang kapalit naman eh.
Madam, kung ayaw mo akong pabalihin, sabihin mo na! Hindi yung ang dami-dami mo pa sinasabi sa akin!
Umutang ka muna doon sa tindahan at ba ako magbabayad.
Wala nang tindahan doon, sarado na dahil ang utang ng nanay ko, ganyan na, dahil hindi mabayaran!
Magaling nga. Kaya naman pala nababangkrap ang tindahan sa inyo eh. Wala kang pinaggagawa kundi umutang ng umutang.
Madam, bigyan mo na lang ako, ang dami mo pang sinasabi dyan!
Diyos ko.
Pag ganyan ang amo mo, ang sobrang tapang, Diyos ko!
O umalis ka na muna, sa isang araw ka na lang, sa isang araw ka na lang umano.
Sarap layasan!
O kaning ito, wala pa nagagawa sa bahay ko eh, bumali na lang ng bumali.
Ga, saan ga yung bahay ni Madam Lips?
Doon lang sa may tabi.
Samahan mo ako, takay may importanteng lakad doon.
Sasamahan kita. Ano naman gagawin mo, inay?
Ay, basta, malalaman mo pag nando doon na. Madam Lips!
Ano ba kayo yun? Diyos ko, hindi na ako nadali din sa ano, ang mga gawain din eh, hindi tinapos si Kulot bago kayo tawag ng tawag diyan. Ano yun?
Ay, madam, ako may sadya sa iyo. Ngayon, dahil nagtatrabaho naman sa iyo ang anak kong si Kulot, eh, pwedeng isang lako muna sa iyo kahit ten K.
Oh, kung gayon. Si Kulot, isasangla mo ng ten K. Sa tingin mo, mate ten K ang pag-i-itsura ng batang iyan?
Abi, madam, hindi mo pa inasusubukan sa mga gawaing bahay. Napakasipag ng anak ko ngayon.
Diyos ko.
Paglalaba, paglilinis, paghuhugas, pagpapakain ng aso, pagpapakain ng tuta, pagpapakain ng baboy, pagpapakain ng manok, lahat ay kaya nung gawin.
Manang, ang anak niyo ho'y wala pa nagagawa, eh, bumali na lang ng bumali. Diyos ko.
Ay, kaya nga ho, isasangla ko sa iyo ng sampung libo.
Isang lana lang namin.
Eh kung gayon, tatanggapin ko ang anak mo bilang sangla, sampung libo.
Mm-mm.
Oo.
Eh hindi ko pa sasahudin ng sampung buwan ha.
Oo.
Oo.
Okay na yung pera.
Baka ibumali ng bumali sa akin.
At kami lang ay may pupuntahan pa. Pakilagay na lang din eh.
Kami lang ay, ako hindi mag-i-scatter lang ako.
Hmm? Gastusin niyo ng gastusin sa mali ang pera ha? Mga wala kayong...
Salamat to!
Huwag na kayong bumabalik din ha?
Salamat, Madam Lips.
Diyos ko, na isang lasi kulo. Akala mo naman eh, mate ten K ang pagmumukha ng buhok kaning babae iyon. Tigil-tigilan ninyo pagka ganyan mga gawain bahay din eh, hindi pa din natatapos niyan. Puno na ng bali ang listahan din eh.
Madam, tapos na nga po pala ako maglaba. Yung ano ko po, yung sahod ko.
Anong sahod ko? Bukod sa ang dami mo nang ibinali sa akin pera, is hindi mo alam na isinangla ka sa akin ng ina mo kaya magtatrabaho ka sa akin ng sampung buwang walang sahod. O tigil-tigilan mo, baka may hambalos ko or rice cooker sa mukha mo.
Ano, madam? Isinangla ako ng sarili kong ina! At sampung libo pa talaga! Aba! Ako na nga lahat sa loob ng bahay! Tapos, isasangla pa nila ako! Sino namang may sabing isinangla ako, madam?
Nagpunta ang iyong ina at kapatid dito at isinasangla ka sa akin sampung libo. Ayaw ko nga tanggapin at ang pagmumukha mo yan ay hindi naman masa sampung libo, baka ikay dalawang libo laang.
Binigyan niyo ng pera! Alam niyo ang gagamitin na yan sa mali, kaya hindi ko binibigyan ng malaking pera ang kapatid at nanay ko! Ininis-scatter laang! Pati ang sariling anak ay isinangla na rin! Oo, ako'y pagod na pagod na magtrabaho sa iyo, madam!
Nini! Mas pagod na pagod ako sa pagmumukha mong araw-araw kitang nakikita dito sa bahay ko. Alam mo, parang pinagsakluban ako ng langit at lupa sa pagmumukha mong iyan. Aba, kala mo yung nasisiyahan sa pagmumukha mong nakikita di- kita dito sa aking bahay araw-araw? Diyos ko, hindi ako swerte sa aking naging katulong na kagaya mo. Nini, kayo umuwi na. Hindi na kita, ano, chasing ko yung ina sa sampung libo. Umuwi ka na, hindi ko na kinaka...
Sadyang uuwi ako!
Umuwi ka na! Hindi ko makakaya ang iyong sakit!
May pag...
Diyos ko! Diyos ko, hindi ko makakaya ang iyong ugali! Diyos ko, ang pamilyang iyan! Diyos ko, nilulustay sa pagchachacha, nilulustay sa pag-scatter ng poker ng mga pamilya iyan. <gasps> Diyos ko, ako'y na-high blood sa mga iyan eh. Diyos ko, ang sarap sa, sa gubangin ng mga pagmumukha ng mga iyan. Sangkal na sangkal rin na ano na eh. Hindi pa nga nahihilis. Nagibik na na nagibik sa pamilyang iyan. Ha? Makaalis na nga muna.